Idol, nandito po ako, samahan nyo ako, nandito po ako sa Old Bulihan, Silang, Cavite. Ito po ang pangalan niya, Hatasu e-bike. Yan, ito po ang ano dito. Sir,
Yes, sir.
itong model na ito, sir, magkano ito, sir?
Bali, ito po, ang tawag po dito, ang pangalan nito is Haru. Ang price niya po is 38,990. Yes.
Ano ba, sir?
38,990 po.
Ito.
Available din po ito sa financing, sir. So, pwede niyo po siya i-installment if ever na medyo kapos tayo sa cash. And through home credit po pwede. One valid ID lang din naman po.
Eh, ano to? May warranty dito, sir?
Yes po, lifetime service po. Mismo kami pupunta sa bahay po ninyo.
Pag may mga problema itong ano ito, lifetime na ito.
Yes po.
Ganun. Yan, tingnan nyo, no?
So lahat naman po yan na lifetime naman service po.
Lahat ng mga ano, yung mga
Lahat ng bike po lahat, e-bike.
ito, tingnan nyo ito. Yan. Yan. Mayroon pa siyang ano dito sa unahan. Yan. Yan. Yan, parehas naman sila dalawa, no?
Yes po, parehas na sila, sir.
Yan. Oh.
Haru.
Uulitin mo kung uulitin mo magkano yan?
38,990 po. 38,990.
38. Oh, ito. 38,000. 38,90?
Yes po. 38,990 pesos.
Yan. Yan, ito naman, sir.
Dito naman, bali, eto si, ano, Nero Light. Tawag dito is Nero Light. 24,990 naman po siya. Available din po siya sa ano, finance.
Yan. Ganda yung sir, no? Magkano naman po ito, sir?
24,990 pesos po.
24,000? Mayroon ka na ito.
Yes po.
Ano ito, sir? Kung mag still ano ka, utang ba? Utangin mo.
Pwede din po, sir.
Ang presyo?
Ganun pa rin po, 24,000.
Wala nang kayong,
Yes po, tas naka zero interest din po through home credit po yun.
wala na. Yan. Ito, tingnan mo yan, oh. Tingnan mo yan. Ganda yun, oh. Yan. Yan.
Yan, 24. 24K. Yan, 24K na ito. So, itong kulay na yan, oh. Ito yan. Yan, ito yan. Yan. Ito naman, sir, ito.
Ito naman, sir, ang tawag po dyan is si Hero.
Hero?
Opo, Hero. Bale, 64,990 po siya.
Ha?
64,990. Pwede din po sa installment.
Sir, 64.
64,990.
64,000. Okay. Yan. Yan, tingnan nyo, no? Ganda. Hindi pa ito na assemble. Hindi pa ito na-assemble. Ganyan pa.
Hindi pa po.
Yan.
Ganito siya pag nasa.
Ha?
Ganito.
Ah, ganyan na.
Opo. Pero wala pa itong ano, sir, ah.
Ah, ganyan na siya magka-symbol.
Lalagyan po.
Oh, ganyan.
Once na ano.
Yan, oh. Ganda, no? Yan. Tingnan mo mga idol. Ito po yung pangalan nila. Ito po yung mga pangalan niya. Ayan, oh. Yan ang pangalan niya. Yan, yan. Hatasu e-bike. Yan, uulitin ko. Ito, oh. Maganda yan, oh. Maganda yan, oh. Yan. Sir, pwede mag-invite ka, sir?
Alin?
Mag-ano ka, mag-invite ka sa mga customer ba? Eh, maengganyo sila nga, eh, sabihin mo yan, sir.
So, bali, located po kami dito po sa Bulihan, sa Home Along Bulihan po, Silang Cavite. Yan, tapat lang po ng GMA, then malapit sa ano, Lumang Petron. Yan po. So, available din to sa Home Credit, one valid ID lang po. Then sa mga may Home Credit old account na po, pwede nyo po ito ma-avail ng naka low down payment offer po. Yan lang.
Ayan, ano nyo. Oh. Kung nagustuhan nyo itong mga unit na ito, punta lang kayo dito sa Old Bulihan. Governor's Drive ito, oh. Governor's Drive. Makita mo yan ito. Malapit na ito. Yan, oh. Yan, oh. Petron. Papunta doon, GMA. Yun, harap na yan. Dito. Yan. Dito na yan. Okay. Hanggang dito na lang po ako. Thank you for watching. Super Mario TV. Subscribe and like and share. Bye.